Yan, magandang morning sa inyo, mga katropa. Nandito po tayo sa SM Fairview na kung saan na karamihan po sa mga naandito mga kabataan. Nagkasagawa po sila ng tinatawag natin na trick or tricks. Kaya ayan mga katropa, tingnan po natin ang kanilang mga kasuotan. Iba't ibang kasuotan po ang suot ngayon ng mga kabataan, mga katropa. Ayan mga katropa, iba't iba po ang kanilang mga kasuotan. Ayan. Karamihan mga kabataan. Ayan, nandito sila sa Chowking, mga katropa. Ito po sa Chowking. Ayan sila.
Ikaw na mag-order sa'yo? Ikaw na? Bayaran ko pa. Ikaw muna.
Sa dami ng mga kabataan, mga katropa, yan, no?
Doon na, move forward. Naubos na yung sa pera.
Ayan mga katropa, halos mga kabataan, no? Bitbit ng kanilang mga nanay. Ayan.
Ha?
Ayan, pumasok sila sa pizza, pizza. Ayan, oh, mga katropa. Sa pizza sila.
Oh, si Kuya, oh, merong ano. <laughs> Ay, si Kuya. <laughs> Ayan. Ang dami po nating nakikita, iba't ibang kasuotan, mga katropa.
Bilangin natin lahat ng
Iba talaga nagagawa ng Undas, mga katropa. Gumagana ang imahinasyon ng mga Pilipino. Ayun, may nakita po tayo, mga katropa. Mukhang pati si Jollibee nakikipag-trick or tricks na rin. Ayan. Kaya po si Jollibee, oh. Tingnan niyo po, mga katropa. Pati siya eh, nakikipag-trick or tricks na rin. Ayun, ayan, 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 ayan. Ayan. Oh. Diba, mga katropa, si Jollibee. Kaya mga katropa, lilibutin pa po natin ang ano, ang pasilyo ng SM Fairview. Titingnan pa po natin yung ibang mga kasuotan ng mga kabataan. Kaya halika mga katropa, samahan niyo po ako. Ito mga katropa, pati si Superman saka si Batman, oh. Nakipag-trick or tricks na rin. Nako. <laughs> Ayan mga katropa, pati ang baby. Pinilit na rin nila makipag-trick or tricks na rin. Ayan oh, mga katropa. Ayan. Pati si baby, mga katropa, sumama na rin, oh. Ayan, oh. Mga katropa, may nakita po ako rito. Pati pala ang anghel eh, sumasama na rin pala sa trick or tricks. Ayan siya mga katropa, oh. Anghel, oh. <laughs> Ayan, oh. Kasama na rin pala sa trick or tricks ang anghel. Ayan, ayan, ayan.
Meron din dito.
So ayan mga katropa, nakita naman po natin yung mga kaganapan dito sa SM Fairview. So kung paano mag-trick or treat sa mga kabataan, halos lahat mga bata po ang nandito. Ayan po sila oh. Ayan mga katropa. Ayan po ang Ayan. Kita nyo naman po mga kabataan kung ano ang kanilang ginagawa. Ang dami po nila. Kanya-kanyang tabo po sila. Ayan mga katropa oh.
Nasaan yung bag mo?
Sige po mga katropa, hanggang dito na lamang po at nasaksiyan po natin ang kaganapan dito sa SM Fairview. Kasiyahan ng mga kabataan. Salamat mga katropa.